Yun, uh, shout out nga pala sa isa nating subscriber, no? Uh, nag-comment siya doon sa uh, video natin tungkol sa pagpalit ng lock ng kwintas, no, yung spring. So, nag-comment siya na dadaan siya, hindi ko rin akalain na dadaan. So, nandito siya. Shout out kay Glenn.
Hello po.
Yan, yan.
Goods po, galing po.
Uh, <laughs> yan, uh, yung hindi pa nakasubscribe, oh, pwede rin kayo dumaan dito. <laughs>
Subscribe na po, subscribe.
Ayun, salamat Glenn, salamat.
Support po, support.
Alright. Yun, syempre yung
Makita nga po ako, kaya din po eh.
Kung pipirsahin, nasisira yan.
yung tagagawa namin, ito, si Bert.
Hi.
Yan.
Galing ni sir, galing ni sir.
Expert yan, expert. <laughs>
Solid po yung pagkakagawa.
Puta, ulo yung nakita ko.
Hmm. Liit kasi nito eh. Kaya mahirap ipasok.
Galing. Tibay na.
Mm.
Yon, syempre yung
Makita nga po ako, din po eh.
Huwag pipirsahin, nasisira yan.
yung tagagawa namin, ito, si Bert.
Ay.
Yan.
Galing ni sir, galing ni sir.
Expert yan, expert. <laughs>
Solid po yung pagkakagawa.